Ganito ang pagluto ng adobo sa asin. Sibuyas, bawang, luya, asin. Yan. At pakakatihan natin yan.
Oh yes?
Ito na ang resulta ng adobo sa asin. Napakasarap guys. Asin lang, sibuyas, bawang at paminta. For today's videos, tayo ay kakain ng baboy na adobo sa asin. Napakasarap talaga nito. At bago ang lahat ng yan, shoutout nga pala sa iyo Chichi Tabuada at sa iyo naman Jinky Valdez at sa iyo naman Warren Recto at Idsil Dupit, shout out sa buong production. At ito, kakain na tayo ng adobong masarap. Ayan. Dalawang klase ang adobo, yung yung walang mantika, yung pinaiga sa mantika. Ito naman medyo may kaunting sabaw, pero adobo pa rin sa asin yun. At tara guys, samahan niyo ako, kakain na tayo. Kadalasan itong adobo sa asin niluluto sa amin sa Bicol, lalo pag piyesta, kasi ito hindi nasisira kahit umabot pa ng buwan. Dalawang klase ang adobo sa asin, yung pinakatihan at yung hindi pinakatihan, pero napakasarap naman talaga. Siyempre, may sabaw na kaunti. Mm. The best. Ang sarap-sarap. At kung makikita niyo yan, no? Taba yan. Sarap. Adobo sa asin tawag dito. At tara guys, kain tayo. Sarap. Naghahalong ano, asin. Naghahalo. Masarap talaga.
At shoutout naman sa mga kasama ko dyan sa logistic. At shoutout dyan sa bagong kantin ng Gardenia. Shoutout sa inyong lahat dyan na mga cashier. At sa mga nagluluto dyan, mga chip. Cook chip tawag sa inyo. At shoutout sa iyo, Maria Isabel. At shoutout, shoutout nga pala dyan sa mga supervisor dyan namin sa logistic. Kina Sir Joey Alvarez, kina Sir Ted Tabada. Tawag na yun. Sarap.
Ito na ang ulam ko. Tara guys, kain tayo. Napakasarap. Adobong natural sa asin. Wala nang ibang timpla yan. May suka kaunti. Sibuyas, bawang, luya, yan.
At mayroon ditong nakahandang adobo sa asin. Dalawang klaseng adobo sa asin. Yung isa naman, yung tinanggalan, yung pinakatihan. Ito naman ay yung may kaunti po.